Hello mga ka-electrical, no? So linawin ko yung setup natin, no? Mapa blue yan o mapa green, yung ganitong setup. So 100 watts lang ang allowable ko talaga na load para dyan, okay? Kasi kung magsasagad ka pa ng hanggang 150 o 60 watts, 160 watts, no? 160 watts, hindi na kakayanin. Kakayanin pero mangyayari, mapo-full drain yung battery mo. Then kung daytime, kaya, kakayanin niya daytime. Ang problema pa rin is hindi ka makapag-imbak sa battery mo, no? So kaya ako, ingat na ingat ako sa mga kliyente ko na sabihan ko ng kaya washing, kaya, no? So ayoko nun. Hindi ako nagbibigay ng big expectation sa mga aparato ko. Kaya lagi kong sinasabi, 100 watts lang ang allowable ko dito. Dahil ang mismong point ko dito, kailangan may matira sa battery. Okay? So para makuha mo yung 100 watts na allowable na sinasabi ko per hour sa daytime, so kailangan mo makumpleto yung dalawang 160 watts na solar panel at saka isang 100 AH na battery. Ngayon kung mag-load ka ng Starlink, no, 100 watts na kagad yun eh. Starlink, laptop, nasa 80 watts, 70 watts, no? Tsaka kung ano pa, electric fan o ano man yan. So lumampas ka na sa 100. So hindi na kaya ng green setup ko yun, no? Dagdagan mo ng battery, 100 AH isa pa. Tsaka tatluhin mo yung 160 watts. So wala pa ring assurance yon na kaya niya nang dalhin yung 180 watts mo, no? Dahil nga yung araw, minsan nagtatago, kita mo minsan nakulimlim. So pag nagtago yung araw sa daytime, ang mangyayari, yung battery na lang ang aasahan mo. Then ano mangyayari? So madidrain ang battery mo. So kung matagal lumabas yung araw, halimbawa isang oras na lumabas, isang oras na nakulimlim na tagal. So full drain na ang battery mo, mangyayari, magsa-shutdown yung system mo. Okay. So wala akong magagawa doon. Basta sinabi ko 100 watts yung allowable ko dito, no, load, no, consistent 'yon, 100 watts ang pwedeng ibigay, no, sa daytime. Okay. So ganun lang yung setup ko. Kaya ayoko talaga magbibigay ng matataas na sinasabi kaya yung ganito, ganyan. So washing, di pa rin pwede. Kahit isagad mo yung LVD mo para idirekta mo sa battery, sige, walang problema. Kaya sira battery mo. For sure yon, sira yung battery mo. Kakayanin ng inverter yon, yung washing, no, rep, kakayanin. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, sisirain yung battery nyo. Okay? So sa aircon, hindi rin pwede, no? Aircon, marami akong nakita nga, tinesting yung 100 AH, 1 hour lang tumagal yung battery, pagkatapos ng sira ang battery.
So yun, wala tayong magagawa. So ito yung pinaka small setup ko, 100 watts. Pwede TV, clip pan, sabayan, ilaw, no? Basta umabot lang ng 100 watts, kakayanin niya, masusustain ng 100 AH battery mo yun at daytime ng solar panel. Okay. So sana malinaw yan mga ka-electrical, no? So wala akong pinapangako dito na mas mataas na wattage, no? 100 watts lang, mapa blue, mapa green setup yan. Okay. So kung gusto niyo mataas, sinasabi ko nga, yung mas mataas na setup ko. Okay. So ito yon, 300 watts ang ano ko dito, mismong confirmation ko sa inyo, no? Tawag dito, assurance ko, 300 watts pwede ito. Ang load, ang solar panel nyo naman is 550 watts tsaka isang 100 AH battery. So kung gusto niyo madagdagan ng 300 watts uli, another solar panel na 550 watts at saka isa uling 100 AH na battery. Ganun yun. Kada dagdag 300. So dito, kada dagdag, so pwede nga apat dito, no? Pero di ko nga sinasagad. Pag nagdagdag ka dito ng isang solar panel, ang mangyayari, tsaka isang battery, no? Madadagdagan na ng 50 watts. So pinaka max is 150 watts pag na-setup mo ng full setup, no? Yung tatlong solar panel na 160 watts tsaka isang dalawang 100 AH battery. So hindi pwedeng mas mataas yung battery kaysa sa solar panel. So baliwala mangyayari doon. Di bali mas mataas yung solar panel doon sa battery. So sana malinaw yung mga ka-electrical, no? So wala akong pinapangako na kaya yung washing refrigerator dito sa pangmasa natin na solar setup. 100 watts ilaw, no? Pwede. TV, pwede. Sa gabi, so battery na lang aasahan nyo rito. So nila mga ka-electrical, no? Sana malinaw. God bless. Thank you.